So itong bundok guys, hindi ko alam kung saan parte ng New Zealand talaga yan. Pero syempre part pa rin ng South Island yan. Pero yung uh, daanan na yan, on the way talaga yan pa Milford Sound. Pero malayo kasi yung Milford. Pero yung lugar na yan guys, napaka-peaceful at saka ang ganda talaga ng view niyan. Ang tahimik as in, mga huni lang ng ibon ang maririnig mo. Tingnan nyo guys, wala na naman tao, 'di ba? Hindi talaga kami nagtatagpo. <laughs> So yung nakasulat na yun na black ice, ibig sabihin yan, pag winter, ingat-ingat sila. I mean yung mga road users. Kasi yung snow hindi natutuyo. Parang nasa road lang siya. Kumbaga hindi siya nasisikatan ng araw. Yan ang tinatawag na black ice. Kaya ingat lang talaga. Kasi kung sobrang bilis ng takbo ng sasakyan mo, so maaaksidente ka talaga. Kaya marami talagang cases ng road accidents dito sa New Zealand. Usually, mga tourist. Bye!